Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon mga ka-inspired, pag-uusapan po natin ang mga sikreto para mag-message na ang lalaki sa'yo. At kung handa na kayong lahat, magsimula na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto para mag-message na ang lalaki sa'yo is huwag na mag-message ng mga madrama at negative na salita. Yan ang unang sikreto ka-inspired upang magkaroon ng tsansa na ang isang lalaki ay talaga namang mag-message na sa'yo or kausapin ka na o mag-reply na sa mga message mo. Alam niyo mga ka-inspired, sa mga pinakadahilan kung bakit ang isang lalaki iniiwasan ka at ayaw kang kausapin o ayaw kang i-message ay dahil masyado kang madrama o kaya naman masyadong negatibo ang mga sinasabi mo at mga pinapabasa mo sa kanya. Ka-inspired, huwag kang ganyan. Talaga naman ang isang lalaki ay mas lalong iiwasan ka at lalayuan ka. At kung gusto mo na muli kayo magkausap, ay ayusin mo ang mga message mo sa kanya. Yung iba kasi sa inyo, yung iba sa inyo ay masyadong talaga namang masakit magsalita. Masyadong ratratera, bungangera, at kung ano-anong mga negatibong salita ang mini-message mo sa partner mo. Dahilan kung bakit ayaw kanyang replyan o kausapin. Ka-inspired, kahit ikaw naman eh, sa'yo gawin yan. Gaganahan ka bang i-message yung tao? Gaganahan ka bang replyan, sagutin? Di ba? Hindi rin. Sapagkat puro kadramahan, puro mga katoksikan, negative na salita ang mga nababasa mo, message mo, o message niya sa'yo, ka-inspired. Huwag kayong ganyan. Huwag kayong tumulad sa iba. Upang magkaroon ng pag-asa at magkaroon talaga namang ka-inspired ng tsansa ng lalaki, ay message ka na at kausapin ka na. Matuto kayong magpakumbaba, matuto kayong umunawa at maghinay-hinay sa inyong mga salita o mga mini-message, tinetext or chinachat sa boyfriend mo o sa mister mo. Lalo na kapag siya ay naka-no contact sa'yo. Ka-inspired. Sa isang mga sikretong dapat mong tandaan upang ang isang lalaki ay mag-message na sa'yo, ka-inspired. At ang pangalawang sikreto, mga ka-inspired, para mag-message na sa'yo ang isang lalaki, dapat makita niyang palayo ka na ng palayo. Yan ang pangalawa, ka-inspired. Alam niyo, mga ka-inspired, yan ang pangalawang sikreto sa pinakamatindi upang ang isang lalaki ay talaga namang mag-message na sa'yo at makapag-isip-isip at muling bumalik sa'yo. Alam niyo, mga ka-inspired, bilang mga tao, lalaki man o babae, sino man sa atin, kapag tayo ay masyado pang talaga namang pinupush at binabalidate ng isang tao, di ba parang nadadagdagan ng ating pride at ego at lumalaki pa ang ating ulo?
Dahil alam natin na meron tao na handang talagang magtiis at maghintay para sa atin. Pero pag yung tao na yon ay unti-unti nang nawawala or palayo na ng palayo, doon tayo nagsisimulang mag-isip, mag-alala, or mag-curious. Kaya ka-inspired, imbis na maghabol ka sa lalaki, imbis na mabaliw ka sa kanya, ipakita mo ang kabaliwan mo sa kanya at ang pagiging marupok mo, at ang pagiging martir mo, at ang pagiging tanga mo, at talaga namang ang pagiging mahina mo sa kanya, ka-inspired, itigil mo yan. Upang ang isang lalaki ay hindi lumaki ang ulo, hindi mo na siya masyadong mabalidate, at hindi masyadong tumaas ang pride niya at tumigas ang ego niya sa'yo. Dahilan kung bakit ngayon ay nilalayuan ka niya at ayaw ka niyang kausapin, tinitiis ka niya at pinababayaan ka pa niya. Kaya naman, tigil mo yan, ka-inspired. Huwag mong ipakitang sobrang hina mo sa kanya. Huwag mong ipakitang sobrang baliw ka sa kanya. Huwag ka nang maghabol pa sa kanya. Yung iba sa inyo, habol ng habol pa eh. Kaya yung lalaki, ayaw ka ngayong replyan. Sapagkat talaga namang nakikita niya, talaga namang nai-enjoy niya pa ang paghahabol mo. Pero pag tinigil mo yan, unti-unti ka nang di nagpaparamdam sa kanya, hindi ka na nangungulit, pinapakita mong palayo ka na ng palayo doon ng isang tao, ay talaga namang magkakaroon ng kuryosidad at magiging mis- mysterious ka sa kanya sapagkat iisipin niya kung bakit bigla ka nagbago at bigla kang lumalayo ngayon na noon ay di ka naman ganyan. Diba? Marami siyang maiisip. Iisipin ka niya. Kapag tinigil mo ang talaga mga pangungulit, pagme-message, at talaga namang pagmamakaawa sa kanya, at pagme-message mo ng pagme-message sa kanya, hayaan mo muna siya. Mag-no contact rule ka din tulad ng ginagawa niya. Kung siya ay nag-no contact sa'yo, mag-no contact ka din sa kanya. Upang ang nararamdaman mo ay talaga namang kahit papaano ay maramdaman din niya. At ang talaga namang pag-iisip mo, talaga namang nai-stress ka na sa pag-iisip, ay mangyari din sa kanya. Isip-isipin ka din niya. Ka-inspired sa isang mga sikretong dapat mong gawin upang ang lalaki sa katagalan ay siguradong mag-message na sa'yo. Sapagkat sino bang taong hindi makakatiis kapag marami ng katanungan tumatakbo sa utak niya? Tulad ng iyong paglayo ng paglayo, talaga naman ka-inspired ang lalaki sa katagalan ay hindi ka rin matitiis kapag nakita niyang ganyan ka na at hindi ka na tulad ng dati na habol ng habol sa kanya, ka-inspired. At pangatlong sikreto, mga ka-inspired, para mag-message sa iyo ang isang lalaki, huwag ka na ding mag-message at mag-self-improve ka na lang ng pangatlo, ka-inspired. Alam nyo, sa isang pinakamatinding katotohanan na dapat mong gawin. Dahil kung yan ang gagawin mo ay sigurado ang isang lalaki ay manunumbalik ang value o halaga mo sa kanya. Dahilan kung bakit sa katagalan ay magme-message din yan sa'yo o magre-reply sa mga message mo. Dapat, kung ngayon, tinatadtad mo siya ng chat, Tinatadtad mo siya ng text, sobrang dami mo kung talaga namang mag-message sa kanya at kung ano-ano pa ang mga pinagsabi mo. At talaga namang imbis na mag-self-improve ka at mag-focus ka sa sarili mo at mahalin mo, respetuhin mo ang sarili mo, di mo ginagawa yon sapagkat ang buong, talaga namang buong ginagawa mo lang ngayon ay maghintayin siya, alalahanin siya, isipin siya, magmukmok, umiyak, talaga namang magdrama, at kung ano-ano pang hindi magandang ginagawa mo ngayon sa buhay mo sapagkat nasasaktan ka, nalulungkot ka, namimiss mo siya. Kaya inspired, kailangan sa buhay kung minsan kailangan nating magtiis talaga. May mga bagay tayong dapat isakripisyo. May mga bagay tayong dapat tiisin upang talaga namang makapag-focus tayo sa mas mahalaga at sa mas tamang paraan. Kaya inspired, imbis na kulitin mo siya, eh mag-no contact rule ka sa kanya. Ang ibig sabihin, huwag mo na rin siyang i-message. Hindi ka nga niya nare-replyan, di ba? Mas lalo mo lang pinapababa ang halaga mo sa sarili. Mas lalo mo lang pinapababa ang value mo sa mga mata niya. Masyado mo lang talaga namang bina, binabagsak ang respeto mo sa sarili mo at ang pagkababae mo. Magtira ka, magtira ka ng pagmamahal at respeto sa sarili mo at huwag mong ubusin ang value mo sa kanya. Di ba? Para hindi, hindi ka niya maliitin lalo, hindi bumaba ang pagtingin niya sa'yo at hindi ka niya bastusin. Kasi pagka ganyan ka ng ganyan, uh, napakakulit mo, pinapakita mong baliw na baliw ka, nagmamakaawa ka pa't nangungulit ka, ginagawa mo lahat para lang magkausap kayo. Ginagawa mo lahat para lang mag-reply na siya sa'yo. Mag-message ka ng message ng kung ano-ano. At talaga namang, oo, nagsusorry ka, ganyan, nangangako ka, pero ayaw ka niyang replyan. Nangungulit ka pa rin. Eh, kaya inspired, pag bumaba ng bumaba ang value o halaga mo sa lalaki, mawawala rin siya, mawawalan din siya ng respeto sa'yo. Mawawalan din siya ng paggalang sa'yo. Mawawalan siya ng amor o pag-ibig sa'yo. Dahilan kung bakit mawawalan ka ng pag-asa sa buhay niya. Dahilan kung bakit malalayo sa katotohanan na magkaayos pa kayo dahil sa pinaggagawa mo. Magtiis ka muna. Maghintay ka muna. Magtiwala ka sa proseso. At ang tamang proseso, huwag mo siyang kulitin. Huwag mo siyang habulin. Tigil mo muna ang pangungulit, tigil mo muna ang panay message, panay chat, panay text, panay call. Yung iba sa inyo, binlock na nga eh. Gumagawa pa ng dummy account. Nakikichat pa sa ibang kaibigan, nakikitext pa sa ibang kaibigan o kamag-anak. Tigil mo yan. Huwag mo muna siyang i-message, huwag mo siyang habulin, huwag mo siyang kulitin. Sa halip, mag-focus ka sa sarili mo. Mag-self-improve ka. Ayusin mo ang trabaho mo, ang buhay mo, ang itsura mo, lahat. Mag-gym ka.
<clears throat> Ah, makipagkaibigan ka, makipagbanding ka sa mga kaibigan mo, pakita mong masaya ka, pakita mong okay ka, ipakita mong mas lalo kang umaangat, ipakita mong mas lalo kang lumalago, ipakita mong mas lalo kang nagiging masaya, nagiging successful, ipakita mong mas lalo kang gumaganda. Magpaganda ka araw-araw, magpa-sexy ka araw-araw, ibigin mo ang sarili mo, mahalin mo ang sarili mo, na noon ay nakalimutan mo na dahil sa kanya. Ka-inspired, sa isang mga sikreto upang ang lalaki ay muli ka nang kausapin sapagkat sino ba naman ang tatanggi sa isang babae na talaga namang pinapakita na mahal niya ang sarili niya at mas lalong nag-improve, naging progressive, naging productive, naging successful, naging high value. Tatanggihan ka ba niya? Talaga naman ka-inspired. Siguradong magre-reply na yan sa'yo or siya mismo ang talaga namang unti-unting magpaparamdam sa'yo, ka-inspired. At ang pang-apat na sikreto ka-inspired para mag-message sa sa'yo ang isang lalaki, dapat maisip niyang wala kang talagang pakialam. Yan ang pang-apat ka-inspired. Alam niyo kung bakit nagmamayabang sa'yo? Talaga naman tinitiis ka. At pinagmumukha ka pang tanga. At talaga namang ayaw ka talagang kausapin to, para bang nai-enjoy niya pa. Sapagkat ka-inspired ang naiisip niya, eh laging sobrang may pakialam ka sa kanya. Na tipong paggising niya pa lang sa umaga, ang una niyang makikita ay mga chat mo. Di lang basta chat, napakadaming chat, napakadaming text, napakadaming message, kung saan man yan. Pinapakita mo, talaga naman ka-inspired, na sobrang atat, at, atat na atat ka sa kanya at gustong-gusto mo na muling magkausap kayo. Yun ang nasa isip niya. Ang nasa isip niya, ikaw ay sobrang nagmamahal sa kanya. Ang nasa isip niya, ikaw ay talaga namang handang magtiis at maghintay sa kanya. Pinapalaki mo lalo ang ulo niya, ang ego niya, ang talaga namang binubusog mo ang subconscious mind niya. Sa pamamagitan ng conscious mind niya, sa pamamagitan ng pinapakita mo sa kanya, sa pamamagitan ng ka-inspired mga pinaparamdam mo sa kanya, pagmamalaki niya sa kanyang sarili, na ikaw mismo ang nagpapakain sa ego niya. Ikaw mismo ang nagpo-push sa, sa pagiging proud niya at nagpo-push sa pride niya upang ito mas lalong magmataas sa'yo. Dahil na rin sa mga sinasabi mo, minamaliit mong sarili mo, binababa mo masyado ang sarili mo. Baka sabihin ng iba, ka-inspired ako kasi may kasalanan. Ako yung nagkasala. Ako yung nagkamali. Kaya ganito ako. Oo nga, ang mahalaga naman, umamin ka sa pagkakamali mo, humingi ka ng tawad, nagpakumbaba ka. Okay na yon. Huwag naman yung sosobra-sobra naman, na para bang mukha ka ng tanga. Kaya inspired, hindi niya mas lalo makikita ang value mo. Hindi niya ma-appreciate ang pagpapakumbaba mo kung sosobrahan mo.
Magtira ka pa rin ng respeto sa sarili mo. Ang mahalaga, palagi mong ginagawa ang tama. Ka-inspired sa isang mga sikreto. Upang ang lalaki talaga namang ka-inspired, bumaba ang pride. Yung maiisip niya na wala ka nang pakialam. Paano mangyayari yon? E di, di ba? At least, pakita mo na okay ka na sa buhay mo, masaya ka na, at okay ka lang kahit wala na siyang message. Okay ka lang kahit di na kayo nag-uusap. Okay ka na, masaya ka na, hindi na stress yung mukha mo, hindi ka na stress sa buhay mo, hindi ka na nagpo-post ng mga sa- sad post, hindi ka na sad girl, hindi ka na talaga namang laging malungkot. Ipakita mo na okay ka na. Pakita mo na wala ka nang pakialam. Mag-message man siya o hindi. Mag-reply man siya o hindi. Kausapin ka man niya o hindi. Maging okay man kayo o hindi. Dapat niyang maisip yon. Bago niya maisip yon, dapat may makita muna siya sa'yo. Kaya unahin mo ang sarili mo talaga. Ayusin mo ang sarili mo, huwag puro pag-ibig. Maraming lalaki sa mundo. Mas maraming mahalagang bagay sa mundo. Hindi lang lalaki, hindi lang pag-ibig. Paglingkuran mo ang Panginoon. Mahalin mo ang sarili mo. Mahalin mo ang mga magulang kapatid mo. Tumulong ka sa kapwa mo. Abutin mo ang mga pangarap mo. Maghanap ka ng mga bagong bagay na pagkakaabalahan mo. Talaga naman ka-inspired, hindi lang puro pag-ibig. Pag lagi mo inuuna ang pag-ibig, lagi mong iniisip puro lalaki, ay lalayo sa'yo yan. At mas lalong di ka magkakaroon ng tunay na pag-ibig. Sapagkat sabi nga nila, ang pagmamahal ay hindi hinahanap. Kusa itong dumarating. Sa pamamagitan lalo ng pagtitiwala mo sa Panginoon, sapagkat ang Diyos ang magbibigay sa iyo. Ka-inspired sa isang mga sikreto, dapat mong tandaan at dapat mong gawin. Dapat talaga namang gawin mo ang lahat na makakaya mo upang dumating sa point o sa punto na ang lalaking yan ay bumaba ang pride sa pamamagitan ng maisip niya na ikaw ay wala ka nang pakialam sa kanya, ka-inspired. At man naman sikreto, mga ka-inspired, para mag-message sa iyo ang lalaki, pinakamabuti na tumawag o lumapit ka sa Diyos. Ama, yan ang panlima, ka-inspired. Alam nyo, yan ang pinakamahalaga sa lahat. Sa lahat-lahat, yan ang pinakamahalaga at talagang mas lalo mong dapat isipin at tandaan at gawin ang paglapit mo sa Panginoon. Sapagkat ikaw ay tao lang. At ang mga hinihingan mo ng payo tulad ko at ang iba pa ay mga tao lang din kami. Wala namang perpektong tao. May mga nalalaman lang ang iba na hindi mo nalalaman, kaya kailangan mo rin ng tulong at payo nila. Namin. Pero ako mismo, si Ka-Inspired, Aldin Capa, ang sasabi sa inyong lahat na nanonood sa akin, nakakarinig ng tinig ko, nakakarinig sa boses ko ngayon na lumapit ka sa Panginoon, sapagkat ang Diyos ang siyang pinaka makakatulong sa iyo. Lumapit ka sa sabihin mo sa Kanya na sana, Panginoon, tulungan mo ako, hirap na hirap na ako. Sana kausapin na ako ng boyfriend ko. Magkaayos na kami ng mister ko. Mag-reply na siya sa message ko. Talaga namang ma-realize niya ang halaga ko.
At talaga namang umepekto at magtiwala ako sa proseso. Matuto ako magtiis, matuto ako maghintay. Huwag ako maging atat, huwag ako maging makulit. Matuto akong respetuhin at mahalin ko po ang sarili ko. Bigyan mo ako ng lakas ng loob at talaga namang pagtitiwala sa iyo. Ganyan, lumapit kayo sa Panginoon at sigurado, ang Diyos ay hindi kailanman magdadamot sa iyo. Hindi kailanman magdadamot ang Panginoon sa mga taong marunong magpakumbaba sa harap niya at marunong umalala sa Kanya. Kaya inspired sa isa pinakasikreto upang ikaw ay magtagumpay sa anumang bagay sa buhay sa mundong ito. Sa isa mga dapat mong gawin, lumapit ka sa Panginoon upang ang lalaking mahal mo, ang partner mo, ay magkaroon ng malaking pag-asa at siya ay mag-message na sa'yo or kausapin ka na niya. Ka-inspired. So mas lang para mas salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din po tayo sa iba at sa mga di pa po nakasubscribe. Pasubscribe na po mga ka-inspired at click ko na rin po notification bell upang maging updated po kayo sa mga, mga bago ko pong upload, sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise. Ay pakimessage na po ako sa aking Facebook or main profile picture ko. Pakichat ako, ako mismo magre-reply sa inyo. Tayo na pag-usapan ninyo problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat po kayo lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!